Tingnan niyo to mga Lodi, napakagaling ng ice maker machine na yan kasi pwede kang makagawa ng yelo sa loob lamang ng apat na minuto. Di ba ang bilis kasi paggagawa ka ng yelo eh sa rep eh napakatagal pag inilagay mo sa freezer. So tamang-tama yan sa mga nag-a-outing o kaya sa may mga party dyan sa inyo. Siguradong maraming nagiinom eh, hindi ka na bibili ng yelo. So titingnan natin kung legit yan, ano, susubukan din natin. Okay, let's go! Yung mga Lodi, eto na yung ice maker machine natin at yan, bubuksan na natin. So binuksan ko na siya kasi ang laki niya para hindi tayo matagal. Yan, may mga tape-tape pa siya, no. So eto, kukunin ko lang sa loob yan mga Lodi. Yan, eto na. Kukunin ko lang to mga Lodi. Open pa rin. <laughs> Yan, yan na siya mga Lodi. Oh. So tanggalin natin yung styro. Yan. Yan na. Yan na siya mga Lodi. Oh. <laughs> Ah, diba? <laughs> So, eto, itry na natin kung legit yun. Kung makakagawa ng ice o yelo sa loob lamang ng apat na minuto. Mga Lodi, bago tayo magsimula, so ipapakita ko muna sa inyo yung mga naka-indicate dyan. So meron tayong timer, clean, on, off, large at saka small, kung anong size dyan ang gusto mong gawin sa yelo. Tapos yan, merong temperature yan, nakalagay twenty-eight degree. Yan mga Lodi. So ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa. So basa yan kasi nilinis ko muna. Yan mga Lodi. So simulan na natin to. Yung mga Lodi, magsimula na tayo at siyempre buksan na natin to. Yan mga Lodi, tapos yan, papakita ko sa inyo yung loob nito. So tanggalin muna natin to. So mas maganda daw dito mga Lodi ay mineral ang ilalagay. So lagyan na natin ng tubig. Yan. So yan na siya mga Lodi. Okay, kaunti muna ating gawin para matry natin kung <laughs> gagana siya. So pagkalagay natin ng tubig, ilagay na natin to kasi dito siya, sasa-, ito ang sasambot sa magiging yelo, no mga Lodi. So ito, tapos ito, pindutin na natin, touch lang natin yan. Yan na. Yan mga Lodi, kung makikita nyo, tumataas na siya. Hala, ang galing. <laughs> Tapos yan, meron ng tubig na na taas mga Lodi. So tingnan natin.
Yan na, may tubig na naagos na mga lodi. <laughs> Ang galing! Yeah, bumaba na siya. So, anong mangyayari sa susunod? Yan na mga lodi. Mga lodi, yan, nagagawa na siya. So, nagkaroon ng four minutes and forty-five seconds. So, four minutes, mahigit pa lang four minutes. So, ayan mga lodi, oh. Tumaas na siya. So, titingnan natin kung anong mangyayari dyan. Yan, bali tum- bumababa na yung minutes niya mga lodi. Siguro hanggang sa matapos yan. Tapos magiging yellow na yung ating tubig na yan, yan mga lodi. Okay, so ating abangan. Mga lodi, bali bumababa na siya at one minute and fifty-four seconds na lang yan mga lodi. Yan, malapit na. So, yan, makikita natin. Kusang babagsak din yung yelo mga lodi. Yung mga lodi yan, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ayan na! Ayan, tumigil na yung pan niya. Yan na mga lodi, may umagos ng tubig. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Nasaan ang ice? Yan na. Yan na mga lodi. Oh, oh, <laughs> so legit na legit siya mga lodi. Oh. Oh, di ba oh? Ang gara niya oh mga lodi oh. Kukuhanin niya yung ice tapos ilalagay niya sa baba. Oh! <laughs> So legit siya mga lodi oh. Sa loob ng apat na minutong mahigit, <laughs> meron na tayong ice. So pwede kaya dito yung ice candy ng mga lodi oh. Sigurado magugustuhan to ng mga bata pag gumawa ka dito ng ice candy kasi napakadali lang niyang gawin, apat na minuto lang mahigit. Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba ang galing nito mga lodi? Kasi sa loob lang ng apat na minuto mahigit ay makakagawa ka na ng yelo. Oh. Tamang-tama to sa mga nag-outing, di ba? Hirap na hirap pagbili ng yelo. Oh. <laughs> Sasaksak mo lang ito mga lodi. Eh sigurado magkakayelo ka na at hindi ka na pupunta pa sa tindahan para bumili ng yelo. At saka doon sa mga may birthdayhan, may mga party-party, oh, may mga tomahan. <laughs> Hindi ka na bibili ng yelo, tamang-tama to. So ang link nga pala nito ilalagay ko sa comment section na mga lodi.